Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, still Rodel's T V and okay, nandito po kami ngayon sa loob ng uh, Commonwealth Public Market, ano, dahil gumagawa po kami ngayon ng video at dito namin pinagpapatuloy yung aming kalye survey, ano, dito sa mga kapatid nating Muslim.
At ito naman po, La Swerte T V.
Then halo-halo po dito, ano, meron din po mga Katoliko, wala po.
Oh, walang kawang, walang relihiyon dito.
Oh, lahat po ng klase ng reliyon ay ginagalang po natin yan, ano. Dito sa aming content, sa unang taon ni P R R D at P B B M, sinong marami nagawa?
Yes, bro.
At kanino ka, bro? Pasok!
At sa patuloy po ng mga sumusubaybay sa aming mga vlog, no? Rodel's T V at Official Channel, appreciate po. Uh, don't forget to like, share, comment, and subscribe. At diretso na po tayo sa video.
Okay, diretso na po tayo sa video.
Good afternoon po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers and mga ka-Uragon.
Swerte, mga Uragon, nakahiling naman kami din. Ano, ba magayo na babae, oh.
Magayon na babae, ano. Ate, oh, sa amin po kasi ang magayon ay maganda.
Sa Bicol po kami, mga Bicolano po kami, ate, para lang lang.
Uh, uh, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At ito naman po, si La Swerte T V.
Okay, ano pangalan ni ate?
Ay sab
Muslim po sila.
Ah, Mama Isa.
Mama Isa, salam alaikum po.
Good afternoon po.
Uh, ito po kasi yung napili naming content, ano? Kasi,
Sona.
oo, SONA na, may connection sa SONA ito. Ngayon, si P B B M po ay dalawang taon na ngayon. Ngayon, ito ang pinakatanong namin. Sa unang dalawang taon ni former P R R D, Digong, at P B B M, sinong maraming nagawa at kanino ka?
Sa pula, sa puti.
Feeling ko si ano, si Duterte.
O bakit naman? Ano ba yung mga nagawa niya? Yung naaalala mo?
Ano bang nagawa niya?
Oo.
Parang ano kasi nung nung siya yung nakaupo parang
Huwag mo na tanggalin mo parang, yung totoo talaga.
Ano? Oo.
ano, nung siya yung nakaupo parang yung mga tao mas gusto gusto siya kaysa sa ngayon, eh. Kahit
Ah, oo.
Sa ngayon.
kahit nung mga first year ni P B B M parang mas marami ng ano, against, oo.
Parang ayaw. Oo. Tapos kay Digong nung first year niya, ngayon ang pinag-uusapan natin, dalawang taon ha. So doon ba sa dalawang taon, experience mo kay P R D, parang gusto siya ng tao?
Parang ma marami pa ring may gusto sa kanya, kahit nung dalawang taon na siyang nakaupo.
Oo. Ay, ganon. So ano yung
Di ko lang maalala kung ano pa yung mga nagawa niya, pero yung mga sa parang may mas gusto sa kanya parang gano'n.
nagawa niya? Ganon yun, oo. Mer- meron ka bang gustong idagdag dahil ang napili mo ay si former P R R D?
Wala, hindi na rin naman maibabalik kasi matanda na siya, eh.
Oo. <laughs>
<laughs>
At saka,
Oo nga eh.
Pahinga na lang.
Oo.
isang term lang ang presidente kasi.
Oo, isang term lang dito sa atin eh.
Oo.
Inalis na dun sa nineteen eighty-seven Constitution, ano?
Kaya at saka kahit sino naman sigurong uupo diyan marami talagang against.
Oo.
Oo nga eh. Oo.
Gano'n talaga yun.
Wala naman sa, wala ang presidente naging tama. Puro mali yan.
Oo, kasi maraming talagang ano
Oo. Oh, kanina nga pagdaan namin diyan, oh, ang daming mga nagrarally.
Oh, puro mali, presidente.
Sangkaterba. Oo.
Pinababa.
Ayaw nila.
Kahit sino naman umupo diyan gano'n talaga, meron talagang mga kontra partido.
Oo.
Yan talaga.
Okay. Sige ate, hawakan mo to, papayagan ka namin na guhitan nun, bibigyan ka namin ng pentel pen, tapos guhitan mo, parang lagyan mo na ng one, pa pababa.
Tama ka ate. Ayan, ayan, ayan. Ayan na, bro.
Oo.
Ginuhitan na ni ate.
Yan.
Ayan na.
Okay. Ate, Saan po?
Baka meron kang gustong shoutout ate.
Oh, shout out ate. Yung mga kababayan natin dyan sa ano, Muslim sa Mindanao.
Ay, ingat na lang sa ano, may bagyo ata.
Oo, Karing, si Karing.
Oh, bagay. Ay, ingat na lang po kayo.
Oo.
Ayun, maraming ano, nababahaan.
Ikaw naman kayo ate.
Nababahaan, oo.
Ingat na lang sa lahat.
Okay, thank you, ate.
Okay. Ate, thank you ha.
Assalamualaikum ate.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon. Ito po, may nakita kaming dalawang ate.
Mga kauragon, nakahay kami. Duwang daraga ngayon, digdi sa
Dalawang dalaga. Mga Bicolano po kami, kaya ginagamit namin yung term na Uragon, ano.
uh, trademark.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ate naman po, La Suerte T V.
Okay, ano po pangalan ni unang ate?
Carmela.
Ate.
Ayun, Mela, good afternoon po.
Ikaw naman ate.
And,
Camille po.
Teka lang bro, may napansin ako kay ate. Buhay na buhay ang nunal mo.
ayun, ano,
<laughs> Oo, buhay na buhay siya. Okay. Pangalan mo ulit?
Camille po.
Camille, ikaw ay?
Camille and Carmela.
Carmela.
Carmela, okay. Sa inyong dalawa, ano, ito kasi napili naming content, ano. Ito may uh, relasyon ito ngayon, SONA ni P B B M, ano.
Yan.
Pero kaya lang, ang pinakatanong namin ito, sa unang dalawang taon ni former P R R D o Tatay Digong at ni P B B M, President Bongbong Marcos, ano, sinong maraming nagawa at kanino ka? Ikaw muna sasagot.
Kay, kay Tatay Digong.
Bakit naman?
Dahil marami.
Yung naalala mo?
Ano lang ginawa niya?
Oo.
Pinaglaban niya po yung bansa natin.
Okay. Ano pa? Pero yung naaalala mo na nagawa niya, dahil nasabi mo na ano, na marami siya nagawa, oo.
Pinaglaban.
Oo, sample, sample lang, Dolomite Beach, ano pa?
Pinaglaban lang?
Wala po, ano, pero madami po, marami po talaga siya.
<laughs> Oo. Marami talaga. O, hindi mo lang maalala kasi six years ago na eh, ano?
Opo.
Oo. Ay, ikaw naman ate, ano?
Ate.
Sino naman dito ang Tatay Digong?
Tatay Digong.
Bakit naman si Tatay Digong?
Ang dami niyang ano, tawag doon, ang dami niya nang nagawa, may mga ano,
Sample, sample.
Sample. <laughs>
yung parang nabawasan yung mga
Adik.
Alin?
yung mga adik.
Oh, yung mga adik. Oh. Yun talaga nung time niya, naramdaman talaga yun. Oh, sa ngayon ba, nagbalikan ba yung mga zombie?
Nagbalikan po.
Eh, hindi, hindi nga, sa totoo lang, na,
Meron na naman.
Meron,
nararanasan nyo?
Naku, kunin mo ko.
Ah, okay.
Kukunin ko yung ano ko dito.
<laughs> Marami na?
marami na.
Okay, ito. Ito yung uh, pangalawang tanong namin. No? Base sa inyong napili, ano, dahil naaalala nyo sa loob ng dalawang taon, si former P R R D mas marami nagawa. Ano yung gusto nyo idagdag? Alam mo, nanonood ngayon si Tatay Digong. Ikaw, ano yung gusto mong iparating?
Sabi mo, oh, parte sa niya.
Ah, bumaba yung mga presyo.
Ah.
<laughs>
Ah, baka may magawa siya, di ba?
Oo, oh, malay mo.
Bumaba yung mga presyo ng bilihin, mga ganun.
Ah, okay. Kasi nung kay Tatay Digong, bro, medyo kontrolado eh.
Opo, kontrolado.
Ano? Yung price control, di ba? O, ikaw naman, ate.
Ganun lang din, bumaba lang din.
Kaya naman ate.
Kasi
Mm.
Ganun, parang ang hirap ng ang
Oo.
ngayon kasi sobrang, ano, ang hirap na ng buhay, tapos ang tataas pa po ng mga presyo, lalo
hirap ng buhay ngayon.
Oo.
na yung mga bigas.
Mahirap. Ramdam talaga yung, yung mahal na bilihin ngayon.
Yes.
Bigas pa lang bang mahal?
Pero, pero yung ano, yung lipstick, dahil namumula pareho ang tuka nyo, mura?
Ano ba tinaas?
Mahal.
Mahal din.
Mahal.
<laughs> Ay, Carmela, Carmela. Carmela ang pangalan mo? Ah, pinatato mo sa ano mo.
Oo, Carmela.
So, okay. Okay sa inyong dalawa, ano? Ah, papayagan namin kayong guhitan ito. Bibigyan namin kayo ng pentel pen. Tapos, guhitan nyo yung former P R R D.
Ayan.
Pakihawakan mo, ano. Ah, okay. Tapos, ito yung pentel pen namin. Pakita natin sa ating mga viewers, ano.
Ayan na bro. Ginuhita na ni Pamel at Carmela.
Ayan, ikaw naman.
Ayan na. Kita mo yan, no?
Ayan, three zero na. O, ngayon, ito naman. Meron ba kayong gustong shoutout nyo na?
I-shout out!
Shout out sa Paro-Paro.
Sa Paro-Paro Girls.
Oh, sa Paro-Paro.
Shoutout din po sa Pamilyang Piling.
Paro-Paro Girls.
Ayan. Shout out po sa inyo.
<laughs> Saan, saan, saan?
Pamilyang Piling.
Pamilyang Piling. Shout out to kayo.
At saka yung sa G C na, ay, ang mga tropa pics namin po sa
Oh, sa
Saan dito? Solid ba kayong taga rito?
Paro-Paro Girls, ha?
Solid kayong taga dito sa Commonwealth?
Solid na solid.
Ah, okay.
Solid.
Oo.
Ta- shoutout din po sa
Shout out po sa inyo sa mga Paro-Paro G dyan.
Okay. Okay sa inyong dalawa ha. Thank you very much ha.
Thank you po.
Appreciate po.
Okay, thank you.
Okay, thank you po. Ito yung sa akin to bro.
<laughs> Okay lang mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano?
Pasensya ka na ma'am, ha? Mga karagan, nakahirit kami. Daragang sobrang gayon.
Daragang Magayon. Ano pong pangalan nila ate?
Pamela po.
Pamela.
Pamela,
Pamela one, Pamela two.
Pamela one.
taga saan ka, ma'am?
Pamela one.
Taga diyan lang po.
Hindi, sa probinsya.
Probinsya.
Mindanao.
Ah, Mindanao, yun naman Capiz.
Mindanao, oo. Pero Catholic po, Muslim?
Che?
Muslim, Catholic?
Hindi po, Catholic.
Ah, Catholic.
Catholic, okay.
Ah.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito naman po, si Las Swerte T V.
Okay. Ito po yung aming pinakatanong ano. Sa unang dalawang taon ni former P R R D, former Rodrigo Roa Duterte, ano, President, at saka ni P B B M, sinong maraming nagawa at kanino ka?
Ito naman talaga. Para sa'yo, ma'am, sino ang maraming nagawa?
Para sa iyo lang, yung experience mo lang.
Kay Rodrigo Duterte.
Oh, sige. Bakit naman?
Anong ginawa niyan?
Oo.
Tas <chuckles>
<laughs>
<laughs> Sige naman,
hindi ko masasagot.
Ah, sige.
Pamela. Ang ganda rin ng kuko mo. Black siya pero ang ganda.
Basta maraming nagawa.
Ah.
Opo, basta marami siyang nagawa para sa
Okay.
Sinong walang nagawa dyan?
Hindi naman po ako sa sinabi na wala siyang nagawa,
Ah, ah.
Oo.
although mas nag-aano ako sa mas maraming ginawa si Duterte kaysa
Maraming ginawa ka.
Oo. Oo.
yun lang po.
Okay, ma'am.
Oo. Yung po bang, ano, may napansin lang po kasi, at para pareho kayong tatlo. Yung po bang pilik matang yan, eh, ano yan?
Extension po.
Ah, extension yan, oo.
Oo.
Uh, na, grabe ang appeal bro eh.
Kala ko talaga.
Pag mga ganyan ang pilik mata saka ano.
<laughs> Hindi talaga. Napansin ko agad siya eh.
Uh, ano ba yung gusto mong idagdag? Dahil uh, base sa iyong uh, sinabi at napili si former P R D, mas marami nagawa. Ano ba, nanonood siya ngayon? Yun na lang, sabihin mo na lang sa kanya. Anong gusto mong iparating?
Ah, anong gusto mo parating sa kanya?
Kay kay Rodrigo Duterte.
Former P R R D, oo.
Um, sana bumalik ka ulit sa pagiging president.
Oo. And may tungkod niya siya ngayon eh.
Oo.
Okay lang ba yun?
Laban lang.
Laban lang, laban lang.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ang galing no.
Okay. <laughs> O sige, hawakan mo to. Tapos bibigyan ka namin ng karapatan ano. Tapos ito yung ano, yung uh, pentel pen. Guhitan mo, then pakita natin sa ating mga viewers para walang masabi.
Ah, tsaka cellphone number dyan.
Oo.
Ah.
Joke lang.
<laughs>
<laughs> Okay.
<laughs>
Pam Pam, thank you very much ha.
Baka may gusto kayo shoutout, ma'am.
Shoutout po.
Ah, sige, shout out, shout out.
<laughs> Hindi na, okay na.
A ka muna, A.
Okay.
Eh.
Ah, eh,
<laughs> Okay na po.
<laughs> Okay na, okay na, okay.
shoutout po. Thank you.
Thank you. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, mga kauragon, yung sitwasyon dito sa Commonwealth, ano. Ito po siya, rain or shine, kami po ni Las Swerte T V, talagang pinagpapatuloy namin yung aming pagbablog, ano. Ito po. So, papunta na po kami sa aming pangatlong video. Ayan po. Gusto ko lang po ipakita yung sitwasyon dito. Ayan po siya, talagang malakas ang ulan, ano. Okay po. Peace, hello mga kaibigan, mga kauragon.
Kaya dito naman kami, mga Oragon. May nakahilig kami ng Bicolano, ang baga, sarong, mga gayan man.
Okay. Oo, Manay.
Oh.
Manay, tama?
Ah, mana yung ate yan po, Tagalog.
Bicola naman? Oo. Saan sa Bicol, Manay?
Sa Nabua.
Nabua.
Mga po.
Ako, Cam Norte, ikaay?
Ah, Kamarsa man.
Cam Sur man, oo. Uyan, Manay, kasi ano, Tagalogin na natin para maintindihan ng ating mga viewers, ano.
Ah, sa mga viewers.
Unang-una, ako si Kuya Rodel and welcome to the Rodel's T V.
Ate naman po, Las Swerte T V, ate.
Okay, anong pangalan ni Manay?
Lani po.
Lani.
Lani, nasa siya.
Oo. Harani sa Lenny.
Oo.
<laughs> Okay. Ito kasi ang napili naming content. Ito ay may relasyon sa SONA ngayon. Ano? Kasi talagang eksakto dalawang taon ngayon ni P B B M.
Oo.
Ano? Itong tanong namin, sa unang dalawang taon ni former P R R D, Digong, at ni P B B M, sinong maraming nagawa at kanino ka?
Kay B B M ako.
O, bakit naman? Ate Lani.
Sa tingin ko mas marami siyang magagawa ngayon kay kumpara kay Duterte.
Okay, bakit naman po?
Bakit?
Oo.
Kasi ano eh, tawag nito, kailangan lang natin talagang sumuporta sa ano natin, sa presidente natin, hindi para bumatikos.
Ah, sige, te.
Okay, okay.
Kung si B B M manonood sa oras na ito, anong sabi mo sa kanya?
Ay, B B M?
Ah, sige, sige ate. O, bibigyan ka namin ng pagkakataon. Sige.
Ah,
Sige, magsalita ka na.
Nagsosona siya ngayon.
kaya mo ah.
Oo.
Kaya, kaya mo yan.
Kaya mo yan. Yun lang, napakasimple.
Yun lang. Ay, papasimple lang.
<laughs>
<laughs> Okay. Meron ka bang gustong idagdag, Ate Lani?
Okay na po.
Okay na po yan. Okay, sige. Ito po, papayagan namin kayong hawakan yan tapos guhitan mo. Ano, bibigyan ka namin ng pentel pen. Ipakita natin sa ating mga viewers, ha?
Viewers.
Para wala silang masabi. Guhitan mo si P B B M.
Yan. Maguit lang po. One.
Oh, one lang.
Yan.
Parang arog lang kay ni Manay.
Score, score. Kaya saro.
Score, scorean mo.
Gawin natin apat.
Saro lang, saro.
Da, saro lang muna.
Saro, saro lang. Yan.
Oo. Ta, panglima ka namin na interview. So, apat, digdiman.
Ah, yan.
Okay.
Ah, Manay, mag-shoutout ka ngunyan.
O, ngayon. Shout out ka ngayon sa mga kababayan ta.
Shout ah, ah, ay, hindi.
Oh, sa ex mo. Ah, hindi na. <laughs> Joke lang, joke lang. Joke lang.
<laughs> Okay, joke lang. Ah, sa mga Bicol, sa Banwang ano, Bicol nun.
Oh.
Ah, shout out sa mga Bicolandia.
Ayan.
Okay. Okay, Manay, mga balos. Thank you, ha.
Abalas po, balay.
Okay. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon.
Manay. Mga kauragon, nakahiling naman kami ng sarong, Manay.
<laughs> Magayo na daraga. Ate, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ah.
At ito naman po, si La Suerte T V, te.
Oh, ano pangalan ni ate?
Erna, Fal pa Erna Pasto Falconet, hmm,
Erna. Oh, ano pong bro?
Ate Hernan, good afternoon po, ha.
Dapawan, Odiongan, Romblon.
Yoy.
<laughs>
<laughs> Kami po mga Bicolano, no?
Ah.
Kaya, oh, kaya ginagamit na.
Oh, shout out sa mga taga Romblon.
Shout out taga Romblon tsaka taga
Ayan, inunahan na agad.
Oh, inunahan na, oh, inunahan na.
Dapawan, Odiongan. <laughs>
Una na.
Ate, ito kasi yung aming content na napili, ano. May relasyon ito sa SONA ngayon ni P B B M.
Oo. Opo.
Kasi dalawang taon na siya.
Opo.
Ngayon, ang pinakatanong namin, sa unang dalawang taon ni former P R R D, Tatay Digong, at ni P B B M, sinong maraming nagawa at kanino ka?
Oo. B B M ako.
Okay, bakit naman po?
Ah.
Eh, mas na basta B B M ako, oo,
Feel mo lang, basta.
Oo, feel mo lang.
yun lang, oo, feel ko lang.
Okay. So, ngayon kasi araw na to ay SONA niya.
Opo, nga
So, ano yung masasabi mo? Halimbawa, nagpapanood siya. O kaya mapanood itong video ito sa kanya.
Ah, ah. Magsalita ka, te, kung anong gusto mong parating sa
Oo.
Sabihin mo, gusto mo sabihin sa kanya, parating sa kanya.
kanya.
Parating ko?
Oo.
Ah, sana ma yung mga yung pangako niya na ibaba lahat na mga presyo ng mga paninda, 'tsaka yung mga sahod ng mga empleyado, sana matupad na yung, ah, thirty-five, opo,
Oo. Empleyado. Oo. Matupad na talaga yan. Oo.
Yan ang sabihin.
oo.
Si ate, ano lang eh. Kaya mo yan eh.
Oo. <laughs> Halimbawa po yan, natupad yan.
Okay.
Sinabi niya, after one month or two months, ano yung reaksyon mo kung naipatupad yan?
Oo. Ay matutuwa ako.
Lalo na yung presyo ng ano, presyo ng bilang.
Presyo ng bigas, halimbawa bigas, 'tsaka yung mga lahat ng ano, basta yung pangangailangan ng mga tao.
Yan, oo. Oo. Pangunahing pangangailangan.
Oo, pangunahing mga pangangailangan lalo
Oo.
Lipstick, ano yan?
na mga estudyante ngayon na nag-aaral, lalo yung mga fresh ano nila.
Oo. Sa mga uh, pampaaralang uh, sa gobyerno, dapat libre.
Opo.
Okay. Ito po, sige, sabihin mo yung gusto mo sabihin kay P B B M.
Ayan na. Idol.
Ah, B B B M gusto ko yung yung pangako mo na ibaba lahat ng mga presyo saka yung mga edukasyon ng mga bata ipagpatuloy pa rin yung mga ah, ano tawag nito, yung kalusugan ng mga bata kasi tatlong anak ko ang na ano sa ano nung pandemic, opo, tatlo silang sunod-sunod na namatay sana ma lalo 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 na po yung sa mga hospital po, sa ospital, oo.
Manonood yan, sigurado. Oo, oo, oo. Importante yan. Na nagkasakit. Oo. Ay, sorry. Sorry po ha sa narinig namin. Opo. Dapat, oo, dapat ay may mga libre talaga.
Oo, libre talaga. Okey naman kasi may nalibre naman yung tatlo kong anak sa ano,
Care, oh.
Oo.
kaya lang talagang hindi na talaga pinalad, talagang na kay Lord na siguro.
Oo, oo. So na sigurado po tayo na kay Lord yan.
Opo.
Ano po?
Sigurado po yan, mapakinggan yun ni P B B M.
Ate, pero kami po ha, sorry, sorry po sa to hear that. Ano po?
Oo, ah.
Okay po. Ate, ano pang idadagdag mo, bro?
Wala na po, tapos na eh.
Wala na, ay nauna na pala yung shoutout, ano.
Nag-shot na eh. Oh.
Okay, sige ate.
<laughs>
Papayagan namin kayong hawakan ito, ano, tapos guhitan mo, bibigyan ka namin ng pentel pen.
Sige po.
Tapos ipapakita natin sa mga viewers para walang masabi, ano. Sige, guhitan niyo po yung P B B M.
Oh, sige.
Yan, gayahin mo lang yan, gayahin mo dyan.
Ayan na bro, ginuhitan na ni ate.
Ayan, dalawa na. Humahabol, humahabol. Okay ate, thank you very much po
Ate, ate, ah.
Thank you po, thank you.
ha. Thank you po ate.
Habang wala pa siyang customer.
Okay, ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, welcome sa Rodel's T V, ate.
At ito po, si Las Swerte T V, ate, good afternoon.
Ako po si Kuya Rodel. Anong pangalan po ni ate?
Si Grace Guson.
Grace Goson. Matagal na po kayo dito sa Commonwealth? Matagal na po.
Matagal ate.
Ano pong probinsya?
Agusan del Norte.
Agusan. Mga Bicolano po kami, ano, kaya ginagamit namin yung welcome mga kauragon.
Ayan, makauragon po.
Ate, ito kasi yung aming napiling content, ano, merong connection ito sa SONA ngayon ni, ni P B B M, ano.
P B B M.
Sa unang dalawang taon ni former P R R D, Duterte, Okay? Ex-president po natin yan, ha, o ni P B B M. Sinong maraming nagawa? At kanino ka?
Si P B B M dahil more on economics talaga siya. Iyan ang iyan ang tinutukan niya dito sa Pilipinas.
Okay po. Ano po yung gusto niyo idagdag, ate? Maliban sa more on economics siya. Ekonomiya.
Oh, ekonomiya.
Opo.
Maraming mga proyekto na nagawa niya.
Opo. Oo.
Business, infrastructure.
Ah, so, ibig mo sabihin, sa unang dalawang taon niya, kasi ngayong araw, ikadalawang taon niya. Si former P R R D, dalawang taon din niya. So, sa iyo, base sa iyong sinasabi, mas marami nagawa si P B B M.
Yes, dahil magkaiba naman sila eh.
Ah.
Okay. Magkaiba nga.
Magkaiba. Magkaiba, magkaiba yung mga accomplishment nila din.
Okay.
Okay, te.
Okay, sige.
Kung may gusto kang sabihin kay P B B M, anong sasabihin mo sa araw na ito kung nakikinig siya?
Kanya. Oo. Sigurado, mapapanood niya ito. Maraming mga ano yan. Kasi vlogger din po yan.
O, sabihin mo, te.
Diba bro, vlogger din yan.
Oh, vlog, vlogger din yan.
Ano lang, yung tibayan lang ang loob niya dahil alam naman natin na palagi siyang sinisiraan sa mga kabilang panig.
Parating mo. May papatayin ko yung kanya.
Okay.
Ah.
I- yun lang ang maipaabot ko sa kanya at laging
Ay, halimbawa ate dito, pahabol ko po ano, doon sa ipapangako niya ngayon, sana ay?
sana ay matupad.
Yan.
Ayan, ang pinakamaganda dyan, oh.
Okay, okay. Sige ate, meron ka bang gustong idagdag? Wala na.
Wala na.
Okay ate, pakihawak po ito ano.
At pakiguhit mo rin, te, para
Papayagan ka namin guhitan. Ito po, guhitan niyo po. Lagyan niyo yung P B B M. Ano, pakita natin sa ating mga viewers.
guhitan nyo na po ng naaano sa batas. Ayan, ayan po, te.
Yan, okay. Ate, i-shout out.
Baka mayroon kang gustong shoutout ka na, te.
Ano bang probinsya mo ate?
Agusan del Norte.
Sige, kumustahin mo sila ate.
Oh, shoutout ka ron.
Kumusta po kayo, taga Agusan del Norte?
Ayan. Thank you po, te.
Okay, ate, thank you very much ha.
Appreciate.
Uh, peace hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon.
Paunahan tayo ni ate. Mga kaurago, nakakahiling naman kami sa rong.
<laughs> Magayon na daraga, ano.
Talagang magayon.
Ate, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At ate, ito na po si Las Swerte T V. Good afternoon po sa iyo.
Ano, ang pangalan ni ate?
Jenny.
Jenny. Ate, lakas mo yung boses mo, Ma'am Jenny.
Ah, Ma'am Jenny.
Ha?
Jenny po.
Ano po, matagal na kayo dito sa Commonwealth?
Tagal na po.
Ha?
Matagal na.
Tagal rin po.
Matagal na. Okay, anong probinsya?
Zamboanga.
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 Uy, marami akong kaibigan niya.
Oh, shout out sa mga taga Zamboanga.
Claret School of Zamboanga. Alam mo yan? Hindi. Okay, mga kaibigan ko dyan, mga pare. Okay. Ito yung napili naming content. May relasyon ito sa sa SONA ngayon ni P B B M, ano? Kasi ikadalawang taon niya. Ngayon, ito yung pinakatanong. Sa unang dalawang taon ni former P R R D at ni P B B M, sino ang maraming nagawa at kanino pa?
Sino marami nagawa sa kanilang dalawa? Sa opinion mo lang, te.
Si ano po, P B B P B B M.
P B B M, bakit naman?
Hindi pa naman tapos yung ano niya eh.
Oh, pero ang pinag-uusapan natin, dalaw, unang dalawang
Dalawang taon, oh.
Ah, dalawang taon pa lang naman.
taon lang ha. Oo. Oo.
Marami, may na may ano na rin po tayong pang defense natin. O yung oo, may na pag na ipon ng mga pang pwede pang ano, pangsabak sa giyera.
Si P B B M. Hmm.
Ayun.
Ay, ganun. Oo.
Tsaka yung mga ano pa, yung hindi nakikitang gawa niya.
Oo.
Na
Ano yung, magbigay ka nga ng isang halimbawa lang na nagawa ni P B B M?
Na masyadong
Wala ka masyadong ano. Pero sa ano na lang, sa mga yung ipapangako niya ngayon sa SONA niya, ano yung uh, gusto mong ano mangyari?
Ah, sige, te. Sabihin. Oh.
Matupad o hindi matupad?
Sana yung bigas matupad.
Matupad, bababa na.
Oo, bababa na sana yung
Ah.
Oh, at kung nakikinig siya sa mga oras na ito at napanood niya ang video natin, anong sabihin mo kay P B B M?
bigas.
Sige, te, magsalita ka dali para mapakinggan niya.
Pangulong ano po, P B B B M mas
Oh, pakilakas mo ng konti ate para marinig.
Pakilakas po nga, te.
Ah, sana po matupad yung ano, yung tungkol sa bigas. Sana po bumaba na po.
Bumaba na talaga.
Okay.
Okay, sige ate, hawakan mo to ano. Uh, bibigyan ka namin ng karapatan na guhitan yan. Tapos yung kay P B B M, no. Ang mangyayari nito, for all.
<laughs> Para, para sinadya, bro, ha.
<laughs> Humabol. Oo, para sinadya, for all. Okay ate, meron ka bang gustong i-shoutout sa mga taga Zamboanga?
Shoutout ka, te.
Shout out po sa Zamboanga po, Sibugay po.
Si Bugay.
Ayan, si Bugay mga Zamboanga,
Sibugay Evil.
Nako, oh, ang dami kong kaibigan dyan.
galing kay Ate Jennifer.
Okay, thank you.
Thank you, te.
Eto po mga kaibigan, mga viewers, ano yung aming tally board dito sa aming kontenta sa unang dalawang taon ni former P R R D ni P B B M. Sinong maraming nagawa at kanino ka? It's a tie po. Former P R R D, apat. P B B M, apat. Okay po. Peace, ayan po mga kaibigan, <laughs> mga viewers, ano, Steve Rodel's T V.
At La Suerte T V.
Ayan po, napakinggan niyo po yung aming uh, mga na-interview ano, dito sa aming content sa unang dalawang taon ni former P R R D at ni P B B M. Sinong maraming nagawa at kanino ka? So ang nangyari po dito ay it's a tie na naman.
Tabla.
Okay, napapansin niyo po sa aming likuran, ano, talagang uh, rain or shine. Sinabi namin yan ni La Suerte T V na talagang lagi kaming gagawa ng video para sa inyo mga viewers.
Ayan. Talagang wala kami pinapaligtas.
Ano bro, sabihin mo nang gustong sabihin.
At sa mga patuloy pong sumusubaybay sa Rodel's T V at La Suerte T V, appreciate po sa inyo lahat. Oh. Taos po kami nagpapasalamat sa inyo at don't forget to like, share at paki-subscribe pa ang aming channel. Salamat po na marami.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel, Rodel's T V and La Suerte T V.
Ito pa, maganda pa.
Okay, thank you very much and God bless po.
May maganda na naman. May maganda.